Okay na?
Oh.
Naka-play na? Ha?
Managat sa karon kay pangkuan ko no, pampalit og gatas og bugas. Kalayas Ginoo.
So mga kabuhay, I'm back.
Mga surtion.
Matagal-tagal na panahon na hindi ako nakapaglaot dahil galing tayong trangkaso. So karong araw, balik panagat na ta. Linggo. Kasama namin yung kuan, yung kasama namin. Pinsan namin yan. So karon mag kuan muna tayo, mag dipa kung gaano kalalim yung tamban. So tamban yung huli namin mga kabuhay. So ito yung lambat na Bidusi. Ang numero nito. Butas ng lambat. So itong dinipa ko ngayon mga kabuhay is 8 dipa to. Ayan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ang lalim nito, itong mabaon, yung lambat, 8 dipa.
Asa ka pundo, Bart?
Dito lang kami, doon sa may payaw na yan, oh. I-zoom in mo yung payaw part. I-zoom in mo, i-zoom in. I-zoom ah, i-zoom. Yun yung payaw, unahan lang. Ayan. Diyan po yung payaw. Unahan lang kami dyan. Pila ka minutes na?
2 2 5 3.
Okay.
3 na.
So ito yung panggitna. At ito naman yung pinaka-main na buya natin. Ito yung itatali natin dito sa pinakadulo. Yun yung pinaka-main na buya. Natin dito. So, magbibilang pa rin tayo ng 8 dipa para pantay, para level yung lambat natin pagdating sa lalim. Hindi siya nakaganon, hindi siya nakatuwad. Pantay. So same pa rin, 8 pa rin dipa. Walo. So pagkabit natin dito yung pinaka-main na buya. Yan. Bibilang tayo ng awil mula ron sa may ano. Kasi hindi naman pwedeng ididikit ito sa katig yung minabuya natin kasi maingay. So kailangan i-distansya natin kahit mga 5 o 6 pa. Tatlo. Apat. Lima. Ano yan? Ayan. Kaya ayos natin.
Mamaya, mamaya, ikakabit na natin ito mamaya. Ready lang natin para pagdating natin sa laot, ito na. Okay. Thank you, cameraman. Ang aking cameraman yan, oh, Isot. Part, shout out. Tapos ito, pakita natin yung makina, mga kabuhay. Nagpa-gasolina na ako kanina. So hindi lang natin nabidyohan kung paano maglagay ng gasolina dito. Ayan, oh. So Honda yan, mga kabuhay, yung makina natin. Yan, so abang-abangan nyo lang mamaya, mga kabuhay. So update lang natin to kung paano mag-install ng lambat.